Ayan oh, haba na oh. Hop. Grabe ang traffic ah. Lagi na lang ganito. <laughs> Tuwing umuuwi. <laughs> Oo naman oh. Ah, mga
Maraming traffic, guys. Hoy, huwag mong ano.
Ayan, kahit hating gabi na ganito pa rin guys, talaga ang ano natin daan. Tingnan nyo naman kung gaano kalalaki yung mga mga truck. Ayun oh. Oh, di ba? Ang lalaki oh. Nag-ipon-ipon na sa gitna oh.
Hoy, salamin. Libre.
Sus, Ginoo, nakatrapikan ah.
Sige, puro atras.
Matulog, matulog na kayo. <laughs> Tingnan niyo ang ano natin. <laughs>